Kinilala na si Datu Damaso Bayawan bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlungsod ng Kidapawan matapos siyang opisyal na italaga bilang Indigenous Peoples Mandatory Representative o I P M R ng Kidapawan. Sa kabila ito ng mga pagkontra ng ilang grupo na kamakailan ay nagprotesta. Ayon kay Ethnographic Commissioner Nancy Catamco ng National Commission on Indigenous Peoples o N C I P, malaking responsibilidad ang nakaatang kay Bayawan bilang bagong I P M R. Anya, mahalaga na ipakita ng isang lider ang pagpapakumbaba at ang kakayahang makipag-ugnayan sa iba't ibang tribo upang mapanatili ang pagkakaisa. Anya, kung siya ay pinili, hindi ibig sabihin na siya na ang may kontrol. Ang unang dapat niyang gawin ay makipag-ugnayan sa iba, pakinggan ang kanilang tinig at sundin ang mga nakagisnang paraan ng pagkakasundo. Dagdag pa niya, maaaring gamitin ni Bayawan ang tradisyonal na pamaas o katutubong paraan sa pakikipagsundo upang maibsan ang hidwaan sa pagitan ng ilang grupo. Nilinaw din ni Catamco na normal lamang ang pagtutol o petisyon mula sa ilang grupo dahil bahagi ito ng proseso. Gayunpaman, binigyang diin niyang hindi dapat magkaroon ng bakante sa representasyon ng mga katutubo sa pamahalaan, kaya't kailangan pa ring gampanan ni Bayawan ang kanyang tungkulin habang dinidinig ang ilang mga reklamo.
Being the I P M R, kay Datu Bayawan also, iya pod unta nga responsibilidad, no? Nga as a tribo, as a leader, ang usa man gud ka leader is kinahanglan ikaw ang mag-reach out, no? And you humble yourself. Now that you are being chosen, dili pwede nga murag ikaw na ang adunay control, mm-hmm. ikaw na ang adunay say, no? Bilang na napili ka nga usa ka I P M R, ang una-una nimo buhaton is to reach out, no?
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.